Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang number 1 na nga po si LeBron James sa MVP ladder. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang bagong lumabas na trade proposal sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Portland Trail Blazers. Matapos nga po mga katrops ang napakadominanteng pagkapanalo ng Team USA sa kanilang game laban sa Serbia ay sila pa rin nga po ang nananatiling number 1 sa Olympics. Kaya mukhang tama nga po talaga ang sinabi noon ni LeBron James at ng iba pang mga analyst na kapag nabuo nga po ang big three nila na Stephen Curry at Kevin Durant ay sigurado nga po nakakatakutan sila ng lahat ng mga kupunan sa Paris Olympics. Sa katunayan, may ilan nga pong malalakas na bansa ang iniiwasan na makatapat agad ng maaga ang Team USA sa kompetisyon na ito since alam nga po nila kung gaano kalakas ang kanilang kupunan. Bukod nga po sa pagkakaroon nila dito ng napakaraming mga superstar na kayang magtala ng malaking puntos at mag-init ang shooting, ay narito rin naman nga po ang tatlo sa pinakamagaling na player sa buong mundo na sina Kevin Durant, LeBron James at Stephen Curry. Sa katunayan, base nga po sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw, number 1 na nga po si LeBron James pagdating sa nalabas na Paris Olympics Top 10 MVP ladder, kung saan sinusundan na rin naman nga po siya dito ng kanyang teammate na si Kevin Durant, kaya tama lang naman nga po nakatakutan sila ng ibang mga kupunan. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa lumabas na trade proposal sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Portland Trail Blazers. Nagmamatigas pa rin nga po mga katrops ang front office ng Portland Trail Blazers sa kanilang sinabi noon sa Lakers na bago nga po nila ibigay sa isang trade si Jerami Grant ay kailangan muna nga po nilang makuha either si Dalton Knecht o di kay dalawang future first round pick. Ito na nga po ang mismong rason bakit hindi pa rin matuloy-tuloy ang pagkakakuha ng Lakers kay Jerami Grant ngayong offseason. Halos lahat na naman nga po ng mga fans ng Lakers ay nawawalan na rin naman nga po dito ng pasensya since matagal na nga po nilang hinihintay na mangyari ito sa lalong madaling panahon. At ayon nga po sa lumabas na balita ngayong araw, mayroon na rin naman nga daw po ngayong isang trade proposal ang posibleng pagkasunduan ng Lakers at Blazers ngayon sa kanilang ginagawang negosasyon. At iyan nga po ay ang pag-trade ng Blazers kina Jerami Grant at Anfernee Simons kapalit sina D'Angelo Russell, Gabe Vincent, Cam Reddish, Jaxson Hayes at dalawang future first round ng Lakers. Pero kung kayo nga po mga katrops ang tatanungin, payag ba kayo sa ganitong klaseng trade sa pagitan ng Lakers at Blazers? I-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin yan isa-isa.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.